Lower.
Ha?
Di sa baba.
Ano nangyari sa'yo?
Nung nag-gym ako dati.
Hmm.
So, pero matagal na, lagpas ng taon na.
Hmm.
Pagbuhat ko may naglagatok.
Tapos,
Yung unang gabi yun, hindi ako nakabangon talaga.
sobrang sakit.
Sobra.
Ngayon, kailan na naman siya sumumpong? Kailan lang? Dalawang linggo, isang linggo, isang buwan?
Basta nag...
Bago yung unang-unang pagkaputok, bago yung unang-una. Kailan siya yung...
Tagal na sir eh. Kasi pinag- nagpa-check up agad ako kasi sobrang sakit eh.
Hmm. Naintindihan kita kasi galing na ako dyan.
Ah, may nakaraang buwan lang sir.
Ito, talagang sobrang sakit. Nasaan yung check-up mo? Patingin. Tingnan ko kung ano yung naging finding. Tingnan mo yung ano ni sir, oh. Pansin niyo, hindi siya makayuko.
Hindi talaga ako sir nakakayuko. Ito yung mga iniinom ko, nakarami na akong gamot.
Hindi yan, gamot yan eh. Yung ano, ah sige.
Hindi yung...
Tingnan ko. Yung papel. Hindi ka na talaga nakakayuko.
Hindi na.
Wala, reseta to eh.
Ay, mga reseta lang yan sir eh.
Hindi to. Asan na yung papel na pinagano mo? Wala?
Wala sir eh.
Hindi ka nagpa-x-ray o hindi ka nagpa-ano?
Yung x-ray ko sir, okay naman. Lumabas sa x-ray.
May, may result yun eh, wala?
Meron, ah, naiwan sir eh.
Ah, yun ang ano. Hindi ito kasi, wala akong ano rito sir eh. Kumbaga, wala akong karapatan dyan sa mga gamot.
Sa mga gamot. Ang, hindi ko sir.
Sige. Kaya.
Yung ko ng yuko talaga.
Hindi, yung kaya lang hanggang saan? Okay na, huwag na, huwag na, huwag mo na pilitin. Sobrang sakit ng nararamdaman mo pala, sir. Paano ka tayo makapagtrabaho niyan kung ganyan?
Hindi sir, nagtsatsaga ako. Pagka may pupulutin ako, dadamputin, uupo lang ako.
Pag ganito, magang magalikod dito. Ipit na ipit to.
Namamanhid na nga yung dalawa kong paa eh. Sumama na, pero na, nitong buwan lang to. Manhid.
Alam niyo yung pinaka worst case scenario nito, malulumpo kayo kasi mamamanid na yung buong panyo. Yan ang pinaka worst case.
Sisimula na nga sir eh.
Malulumpo ka niyan.
Saka yung parang itong balakang ko sumama na.
Lahat na yan, mga ngalay na yan eh. Mga ngalay na yan ay kung tagilid ka. Mamanid na pala yung balakang mo. Tingnan mo, yan, masakit yan ganyan, okay lang.
Sakto lang sir, pero may, may sumasabit.
May sumasabi, kabilang side. Kung saan ka maluwal, kung saan ka maluwal. Yan. Mas masakit yan.
Meron mas masakit dito sir sa kabila.
Doon ka, balik ka ron. Kung mas masakit yan.
Mamaya, pagtapos ng ano, kaya mo na yan. Pero may pain siya, pero hindi na kagaya kay niyan. Tingnan mo, nahihirapan ka. Patihaya ka, masakit.
Kaya sir, meron sumasabit ko konti lang.
Sumasabit.
Pero nakainom kasi ako sir ng gamot kaninang umaga.
Kaya pala eh. Sige, tagilid ka.
Pero kung hindi ako nakainom, talagang kahit anong side talagang masakit.
Sabagay, hindi kita masisisi na hindi uminom ng gamot kasi nga, grabe sakit, baka hindi ka maka...
Oo, may sobra talaga sir.
Lalo pag sumakay ka ng sasakyan, pag naalog yan.
Yun.
Relax lang. Pag mag-gym kayo, pag mag-gym kayo, kailangan may spotter. Huwag kayong buhat ng buhat ng alanganin katulad niyan. Mapipirwisyo lang katawan nyo pag di kayo marunong. Relax lang. Huwag mong lalabanan ha. Oh, Kabilang side.
Yan ang masakit.
Relax lang. Huwag mong lalabanan. Tihaya ka. Yan, hayaan mo lang muna sumingaw.
Sakit nun, kabila.
Pumutok na yung disc mo niyan. Gaya na sinabi mo, nung bumuhat ka, may pumutok.
Oo nga sir.
Ayan na yan. Tapos, siyempre, nagtat- pilit kang nagtatrabaho. Pag pumutok na kasi, hindi na yung bumabalik sa dating height niya. Kailangan magkaroon kayo ng knowledge. Paano kayo magkakaroon ng knowledge about sa mga balakang? I-type nyo, kunyari nagpa-check up, kailangan kasi ma-check up kayo eh. O kaya ma-x-ray kayo, ma-M R I kayo, pinaka-the best M R I, para malaman nyo kung ano nangyayari. Kasi tayo, siyempre hindi naman tayo mayayaman eh. Talaga eh, kailangan natin magtrabaho eh. Akala kasi natin mawawala basta-basta yan. Hindi yan basta-basta nawawala.
Sabi nga nila, lamig lang daw.
Yung mga nagsasabing lamig, medyo mababa yung ano, no, knowledge nun about sa mga back pain. Hindi yan ordinaryo. Meron tinatawag na dislocation, protrusion, mga spondyli, spondylo, spondylosis, spondylolisthesis. Marami yan. Ngayon, parang meron pa. Isang banda, kanan, kaliwa.
Pahinga. Hayaan mo muna sumingaw. Tapos, sir, hayaan mo muna makapahinga yung katawan mo. Taga saan ka ba?
Batasan lang po, sir.
Batasan. Sino kasama mo sa bahay?
Marami kami, sir, mga tauhan eh.
Nagtatrabaho ka pa ngayon?
Gabi-gabi, madaling araw.
Naku, malulumpo ka niyan, idol. Pahinga mo muna yung sarili mo. Wala na, hindi ka na makano. Hindi ka na maka... Hindi ka na maka... Hindi ka na sarili mo, hindi mo maitayo ng maayos eh. Ano ba trabaho mo?
May hawak, kailangan may hawak ka bago tumayo eh.
Pahinga mo muna yan, idol. Ma malulumpo ka niyan. Ano bang, ano bang pinag, ano bang trabaho mo ngayon?
Nagde-deliver ng manok.
Patay ka. Eh, siyempre, tukod pa or ano, guminhawa na.
Pero meron pa, sir.
Hindi yan masisiro ha, hindi yan masisiro. Meron pa talagang pain pero maliit na kumpara kanina. Check.
Tataya ako, sir, mag-isa.
Wag, wag, wag mo muna tumayo. Tatractionin pa kita eh. Ang tinatanong ko lang, kung may nakakalso pa sa balakang mo, okay naman.
Yung parang umokay, sir.
Parang umokay, diyan ka lang. Kasi, tinatansya ko kung nakalihis pa yung mga ano mo dyan, vertebrae mo. Kasi pag nakalihis pa yan, katulad kanina, diyan ka lang, huwag kang tatayo ah. Angat mo lang yung balakang mo.
Oh.
Yan. Papantayin natin yan para mawala na yung pagkaipit. Kasi yan, idol, gaya nga ng sabi ko sa'yo, ikalulumpo mo yan. Ikalulumpo mo yan pag tumagal. Pag namamanhid na yung paa mo, yun na yung, pag, yun na yung sinyalis na malulumpo ka na.
Kabila ah.
Oh, relax lang muna. Inhale. Exhale.
Konti lang, sir.
Tapos, idol, kailangan muna makapahinga ka talaga.
Mga straight siguro, sir, ng isang linggo, no?
Oo, pahinga mo muna. Huwag mong pilitin, idol, malulumpo ka niyan. Ganito yan, mas mapapalaki ang gastos mo pag nalumpo ka. Namamanhid ka na. Kailangan mo muna, i-rest mo muna yan, oh. Siyempre sa pagbubuhat, gagamit tayo ng balakang.
Hmm.
Eh, sobrang sakit na nga eh. Kita mo yung sarili mo, hindi, hindi mo nga may ganun. Tapos, kailangan mo muna ng pahinga, idol, ha? Huwag mong pilitin kasi buhay ka pa pero nasa higaan ka na. Ang bata mo pa, kailangan mo lang muna makarecover. Okay? Sakit.
Hindi, sir.
Sakit. Sakit. Sakit.
Ayan.
Yan. Meron na.
Meron. Oo, pag pinalip, parang may...
Pag nabibigla.
Sugat yung ano mo, idol. Pero kaya naman, no?
Ano,
Alam mo kasi kung bakit? Tinitigas mo yung kalamnan mo. Kailangan talaga, habang tinitreatment mo lang muna yung movement ng ano, ng ano. Kasi pag tinigasan mo yung kalamnan mo, pag ibinalik,
parang, parang nasanay na siya eh.
<laughs> parang nasanay na kasi nga, nagbubuhat ka eh. Nagbubuhat ka. Palagi mo yung tinitigasan.
Kasi pag uh, parang nabibigla, ang sakit.
Putok siya. Idol, upo ka. Ganito muna, pagtayo mo, tatagilid ka muna sa higaan. Tagilid ka muna sa higaan. Sige, tagilid. Baba mo yung paa mo, tukod mo to. Tukod mo to. Tukod, tukod mo yung siko mo. Tukod mo yung siko mo. Kailangan matuto, kailangan matutunan mo muna yung tamang pagtayo. Sige, ayos ka lang upo. Ayos ka lang upo. Ah. Pahinga mo muna to, idol, ha? Sana maintindihan mo ko. Mal malulumpo ka niyan. Pag kami pinabayaan mo yung sarili mo, sayang. Yung kinikita mo doon sa pagbubuhat ng manok, kikitain mo pa yon. Pero yung pagkalumpo mo, hindi mo na mababalik. Gets? Okay? Yung mga trabaho na yan, bata mo pa eh, mas marami ka pang mahanap na trabaho. Mas ikamamatay mo pagka mas masakit yung nararamdaman mo sa higaan, tapos walang makatulong sa'yo.
Pagka wala nang gamot, grabe, di, hindi nga ako makahiga ng maayos.
Tuturuan kita pag nakarecover ka na. Sa three to four days, tanda mo, three to four days. Gani, huwag mo muna gagawin to ha, kasi putok na putok yung ano mo eh. three to four days, lumipas na yung three to four days. Ganun oh. Tandaan mo ha, ano ngayon? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Huwebes hanggang Biyernes.
Lunes.
Kada pagising mo ha. Ngayon kasi under ano ka pa, in-adjust ko lang para matanggal yung pagkaipit. Ngayon, sira pa yan. Pero, kita mo, nakakaupo ka na ng maayos. Oh.
Parang wala nang alay.
Parang wala nang alay, oh.
Kanina pag ako, nung matagal na ako nakaupo, ang sobrang sakit.
Ganito ka. Okay, dandahan.
Oh, ayun, meron.
Oh, one, two, three. Ah. Sira pa. Okay lang yan. Pero maghihilom din yan, three to four days, mas banayad ka pa yan. Tinesting ko lang kung hanggang saan pa maabot mo. Ngayon, medyo naabot mo rito kaso may pain pa. Kailangan pa yan makapahinga. Martes, sunod na Martes, bumalik ka rito. Ha? Pero kung kaya mo na, huwag ka nang bumalik. Okay? Abangan nyo to sa Martes. Kung hindi na bumalik, mas magaling na siya. Okay?
Martes po, sir.
Huwag ka lang maligo today, ha? Tayo ka.
Okay, lakad ka. Lakad ka.
Parang
Parang ano?
gumaan-gaan na. Kanina, hirap na hirap ako maglakad talaga, sir. Namimili talaga ako kanina.
Okay, idol, pahinga mo muna katawan mo, ha? Hayaan mo muna sila magbuhat ng manok. Saka na, saka ka na. Pahinga mo muna yung katawan mo. Pagod na pagod na yung katawan mo, ha?
Sige po, idol.
Okay, thank you.